Dito kami sa Alasan guys. Welcome back to my channel. Yung mga kasama ko nagkakambas ng gold dito sa Riyadh, Velagio Mall. Ayan. Sa Alahasan kami guys. Nagkakambas-kambas muna kami dito ng alahas kasi pag nakakuha ng pera guys, yung dalawa kong kasama nagkakambas, ayan oh. Bali ang grams daw one hundred fifty per grams. May nagpapatanong kasi sa akin uh, kung magkano daw ang per grams. one hundred fifty riyal daw. Sa pera natin yun, nasa dalawang libo per grams. Ayan ito. Ayan, ito yung mga sing-sing nila guys, pang lalaki. Ayan. Ang daming gold dito guys. Oh. Mamili ka lang kung anong gusto mong design o itsura. Mga pendant na yan, mga pendant.
Bili ako ng
Ayan, mga necklace naman to, necklace.
Pabili ako pag nakuha
Ano, kagaganda, pera lang ang wala guys, oh. Sarap bumili ng alahas dito. Yun, oh, yung mga, yung mga gandang ganun, no?
Magkano yung ano, yung wedding ring? six hundred, five hundred? Wedding ring?